Yan, gamit namin ang uh, use oil. Use oil tawag yan. Tapos ito, uh, hinaluan namin ng Solignum. Kulay brown yung gamit niya. Tapos yung ginawa namin, parang tinipid namin yung Solignum kasi mahal yung ano eh. Isang lata, one eight.
Amo lang ra?
Oh, one eight to. Yung isang lata. Ano to eh? one, uh, four liters. four liters to.
Di pira ka litro gamit mo ron?
Ito may tira pa. Tapos mas dinadamihan lang namin yung ano, yung uh, use oil para di masyado magastos sa Solignum. Kasi para matreat lang yung kahoy, para hindi lang ano, maano ng mga peste. Yun. Yun ang ano lang namin, simpleng pamamaraan paano mag-treat ng kahoy. Yan. Yan na yun, oh, kasi gagawin namin trusses. Yan yung mga kahoy namin. Four trusses. Yan. Ito ano na to? Mga maiksi na to. Last na kahoy na lang to. Ayan. Yan, simpleng ganun lang. Solignum lang, saka use oil lang ang ginamit namin para sa pag-treat ng kahoy. Ayan, linis-linis. Para, ha?
Ginasta kay balay mo. Ginasta ka.
Diyan.
Alin niya kaya ha?
Ito na guys, oh.
Wala man guro.
Tinitreat namin yung kahoy gamit yung uh, ano, tawag yan, uh, use oil, asi, ascites ng mga use oil ng mga malalaking sasakyan. Yun, mga diesel. Hoy! Oh. So, mga kasuki, dito kami ngayon, nagtitreat kami ngayon ng ano, ng kahoy namin na gagawin namin trusses. Ayun oh. Nalagyan namin ng trapal kasi umaambon. Yan, pero last na to. Kanina pa kasi kaming umaga nag ano. Ngayon ko lang binlag kasi mainit kanina. Ngayon, oh, medyo okay na kasi nag-ulan-ulan lang. Yan. Yan na yung kahoy natin na gagawin trusses. Pinrepare ko na siya para diyan, para matuyo pa siya, para matuyo pa yung nilagay namin Solignum saka mga use oil. Hinalo namin yung use oil saka Solignum. Yan yung pinahid namin. Yan. Oh, pagod. Usok na. Bukas darating na yung ano, mga kabilya. Nalagyan ko na ng ganyan, oh. Para diyan ilalagay yung mga bakal. Darating na yung order ko ng mga bakal. Kaya nalagyan ko na siya ng mga ganyang pwesto para patong-patong, para hindi mabasa ng tubig. Yan, oh. Pagpapatungan. Yan.
Malinis na siya. Dito maglalagay si Papa ng ano, ng uh, kulungan ng manok niya. Lipat niya rito kasi sa gabal nga doon eh. Yun, mainit. Yun na, finalify lang namin mga guys, ano, yung mga natapos namin paglagyan ng ano, solignum saka ng mga used oil. Ito, ano na to, mga sukat nito, ano na to, two by five, two por five. Ito. Tapos yun, mga two by three. Tapos yun nandun, yung nilalagay niya pa ng solignum, mga two by four yun. Yan. Kasi ito mga two by three, ito na yung pagpapakuan ng mga yero eh. Tapos ito na yung mga pinakatrusses. Yan. Ito. Yun. Tapos na ito mamaya takpan na lang kasi nag-uulan-ulan. Yan na.
Niyog na rin.
Ha?
Niyog.
Yan guys oh, nahaluan niya.
May kan
Sige, lagyan pa konti. Yan.
lanta lamar na, gamay lamar na.
Yan. Konti-konti solignum lang. Tapos lagyan niya ng ano, uh, used oil. Yan oh, pinag ano ko yan. Yung mga used oil na yan, pinaghihingi ko sa mga ano dito sa amin, may mga shop. Yan. Saan saan ako napunta para mangolekta ng used oil. Siguro nagamit na, na gamit na mga ter, may twenty liters na eh. Sobra.
Oh, sobra na.
Okay, una to by ten liters, una to ge.
ten liters tapos twelve liters.
Tapos to twelve liters to mo, six six ba ito mo.
Eh.
Eh may forty liters na eh ge.
Mm.
Iya pa. Eh unod na kaya ano mo?
twenty.
twenty man, twenty.
twenty.
Yan, haluin niya yan guys oh. Use oil. Yan. Ito lang. Gamay lamang rin eh. Yun na lang kasi lalagyan niya eh, kaya konti na lang nilagay niya.
Kan mga sobra singko mil na.
Hmm. Yan na guys, oh, pinapahid niya na. Yan na yan. Pahid niya na. Tapos, itim yung kulay. Magiging itim. Ito guys, ang advantage nito, hindi siya anoin ng mga insekto. Pero yung disadvantage nito, hindi ko alam, baka mamaya, pag nandun na siya, nasa trusses na siya, tapos pag nag-moist, tutulo sa sahig. Pero kailangan, hindi man.
Wala man.
Kailangan may kisame ka agad yung bahay.
Samtang ma subensyon man ang ang ulan
Mamaraman ra eh, ke?
Nasupsop naman sa nasa sa silod
ma ano
Sa salad
na.
matuyo man yan.
kahoy na.
Mm.
Mamara man talaga eh, no?
Amora bay ana una kabayaw ko may uh, ano gid man sana moist tawag uh, pawis.
Diba?
Pero pagka mga three days pero ma, maano para na
Uh, di, ma-dry pa man tayo, mahang pa naman siya dyan, mga one month pa eh.
Hindi rin lambot man.
ma, pagka ma, mara na ura na hindi
Pizza tres eh.
Lambot man tayo kaya suron.
na ano
Otso rin.
Ah, city.
City.
hindi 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 na maturo tana.
Sobra pa eh, ma ano pa ba eh? Mapu- mabim pa ba eh? Yun, hindi namin naubos. Tago muna namin yung sobra. Ayan, yan yung ano yan? Yung may halo na yan.
May halo na, may
Uh, may mix na na solignum. Ayan. Kasi ubos na yung nalagyan na lahat ng mga kahoy. Yun, sayang, sayang pag tinapon.
Magagamit tapos.
Mapapakinabangan pa. Tapos ito, meron pang natirang solignum. Kasi guys, four liters to eh. Yung solignum na to. four liters to, bili ko. Nasa one eight. one eight, one thousand eight hundred yung bili ko. Pero nagamit naming ano, nagamit naming uh, use oil. Siguro mga nasa forty litros. Hindi namin nasagad yung paggamit ng solignum kasi medyo tinipid namin yung solignum kaya nagsumobra. Kaya itatabi lang na muna namin, baka balang araw pag kulangin yung ano, magagamit pa natin. Sobrang tipid namin sa solignum eh. Dapat kasi guys, ito, ito yung last na pinahira niya, kulay brown. Yan talaga yung maraming solignum, no?
Mm.
Oo, kulay brown yung itsura niya kasi kulay ng solignum natin, kulay brown eh. Pag ito, ito mas maraming ano to, use oil. Kaya itim na itim siya. Pero ito, medyo brownish siya. Yan yung medyo maraming ano, solignum. Yan talagang kulay ng solignum, kulay brown. Yan oh, kasi kulay brown siya guys eh. Yan. Yan, ang daming tira oh. Tinipid yung solignum eh. Dapat ganito pala oh. Ganda ng kulay niya, kulay brownish. Brownish brownish yung kulay niya. Ito naman, mas maraming use oil. Kaya maitim na maitim. Sobrang itim. Yan. Tandaan mo lang yan, kulay blue yung ano, solignum. Bili mo tayo merienda. Kasi mag-alas tres na. Bili mo tayo merienda dito. May tindahan maliit. Diyan, bibili tayo. Ito na guys, mga palibot namin na bahay oh. Ayan. Ito na yan kay Ate Tintin na bahay. Yan na yan. May ano na siya, may bintana na, may pintuan na, may mga sliding window na siya. Oh. Nag-uulan-ulan.
Wait lang, bibili muna ako guys merienda. Uy, walang soft drinks. So lalabas talaga tayo sa labasan. Wait lang guys, balik ako. Walang soft drinks tinda. Maubusan. Kasi yung soft drinks nila dyan, kahon-kahon lang. Mga tag-isang kahon, dalawang kahon. Yan yung mga bumibili nila, mga kapitbahay lang. Tara, baka lang ko. Sa ilo itong kahoy, krus piyak ko. Itong slab lang. Tapos tunga ka, tapos gilid. Sakay mo tayo tricycle guys. Bili tayo soft drinks. Wait lang. Dito tayo bibili. Nang! Anang! Nang! Walang tao ah. Kuha lang tayo rito. Umuulan. Nang! Ba't walang tao? Wait lang guys. Ah. Ayan ah. Hi! Hi guys sa vlog ko.
Hi, no.
Search mo sa ano, YouTube, Mark Rodriguez.
Ah, sige, no.
Ayan. Sila yung may-ari ng tindahan, bibili tayo. Nag-uulan-ulan kasi eh. Dalawang soft drinks, saka dalawang tinapay.
Anong soft drinks, no?
Royal lang. Hindi lang pagbuksi. Wala mang bukas to. Balik ko lang ang bukte. Hapit ko lang. Ito na.
Ito ang tapay.
Dalaman lang.
Hindi pa naman.
Ah, dalawa. Okay. Saka tinapay. Okay, tara na. Balik na tayo doon. Ayan, dito na tayo guys. Dalawang soft drinks lang, saka dalawang tinapay binili ko kasi dalawa lang kaming gumagawa. Tipid muna sa tao kasi yun lang naman ang gagawin eh. So, yun. Magme-merienda muna kami guys. So, dito na lang muna ulit yung ating vlog. So, update nyo na lang. Abangan nyo na lang mga ibang vlog ko pa regarding sa pagpagawa ng bahay kasi bukas darating na yung mga kabilya. By Monday, mag-start na siya ng ano, paggagawa ng ano ng beam. Bakal ng beam. Ito. Ayan. So, yun. Maraming maraming salamat guys. Sa ulitin. See you next vlog. Bye-bye.